Yo, what's up mga kauragon? Ang recipe natin ngayon ay humba. Yun, ang gagamitin natin ay part ng pata. Yun, masarap kasi ito mga kauragon at sinisigurado ko sa inyo. Ayan, nilalagyan na natin yung ating mga rekado, nilagyan na natin yung ating sibuyas at bawang. At meron ako dito dalawang lata ng pineapple chunks. Yun. Ayan, ang mga sangkap natin, pineapple chunks. Ilagay na natin yan. Huwag na nating patagalin at maglalagay rin tayo dyan ng, ano ba tawag dito? Ng raisins. Ayan, isang balot ang nilagay natin. Hindi naman ganun karami pero sakto lang. Ang ganda rin kasi yan tingnan mga kauragon at magdadagdag yan ng kakaibang lasa. Yun. At eto na yung ating special na sangkap, yung bulaklak ng saging. Kinakailangan meron tayo niya kasi yan ang pangunahing sangkap. At ang isasabaw natin dyan ay Mountain Dew. Wala kasing Sprite eh. Sprite dapat. Pero okay lang, lemon ano naman yan eh. Masarap yan mga kauragon. At naglagay nga pala ako dyan ng panutsa. Ayun, yun ang pangpalapot natin dyan at pampatamis. At ilagay na natin yung ating tomato sauce. Pwede nyo tagayahin mga kauragon na kung ano yung mga sinasabi kong sangkap, yan lang naman. At maglalagay tayo ng paminta. Halu-haluin lang natin. Halu-haluin lang para mas ma-absorb na habang hindi pa natin yan ipina, ibinubukas yung ating kalan. Dapat i-halu-halo na natin. Yon. At maglagay tayo ng toyo. Lagyan natin ng toyo. Yan, yan ang pangtimpla natin. Pangontra natin sa tamis. Dapat kasi naglalaban-laban yung mga sangkap. At maglagay rin tayo ng oyster sauce. Kung wala, okay lang naman. Kahit yung toyo lang, okay na. Dagdag ano lang natin yan. Dagdag arte lang. At para mas malasa yung baboy, lagay rin tayo ng pork cubes. Yon, takpan na natin at ihanda na. Bubuksan na natin. So, ayan na.
Yan ang mga kauragon. Nagsisimula na. So, uurasan na natin mga fifteen minutes lang siguro or hanggang twenty. Ang oras natin ay eleven forty. So, sakto lang to sa twelve. twenty minutes natin orasan na. Kasi baka medyo matigas na rin yung baboy. Kaya abutin natin ng twenty minutes. So, ayun. Hintayin na lang uli natin mamaya sa pagbubukas.
So, ayan na mga kauragon, bubuksan na natin. At titingnan na natin kung okay na. Napasingaw ko na. Tinanggal ko yung takip para sigurado tayo. Ayun mga kauragon, napaka-quality. Napaka-quality ng ating recipe for today's video. Tingnan lang natin kung goods na goods na.
Yun. Suwabing suwabe mga kauragon, no? No? Yan ang gusto ko. Tingnan natin yung baboy kung lumambot na. Mukhang lumambot na. Saktong-sakto lang. Katamtaman lang yung pagkakalambot mga kauragon. Katamtaman lang. So, medyo ipadried lang natin ng konti yung sarsa para hindi ganun karami. Hintayin lang natin mga kauragon.
At ayan na, medyo nagbawas na ng konti yung ating sarsa at sa tingin ko'y perfect na perfect na at medyo lumalapot na. Ayan ang hinihintay natin na texture ng ating niluluto. So ayan, napakaganda, suwabeng suwabe mga kauragon.
Ito yung recipe na to mga kauragon. Ito ay tinatawag na humba sa amin sa Bicol. At natutunan ko to sa aking ama, kay Papa. Kapag nagluluto kasi siya, minsan tinitingnan ko. Kaya ayan, hindi man kopyang-kopya yung lasa, pero sa tingin ko ay mukhang perfect na to. Mukhang ganun din. Di ba? Hindi sa pagmamayabang, eh, mabilis lang naman natin matutunan yung mga luto-luto na yan. Basic lang yan. Iba to dun sa mga nakikita natin. Para kasing iba-iba yung style ng pagluluto ng humba. Ito ang humba namin. Minsan ang ginagamit, nilagyan ko to ng ano, yung kalamay tawagin sa amin, yung balikutsa, yun ang pampatamis at pampalapot dito. Kung nakita nyo kanina. So, maraming maraming salamat mga kauragon. Hanggang dito na lang ang ating video. Sana ay nasiyahan kayo. Kayo, ano ang ulam nyo? I-comment nyo naman sa baba kung ano yung inyong ulam at nang magaya natin. Malay nyo, eh, mailuto ko rin dito minsan sa ating vlog. Makita nyo. At gagayahin natin yan or pwede natin gawa ng sariling version. Ito pwede nyo rin to gayahin mga kauragon at kung masiyahan kayo, i-upload nyo rin. Shoutout nyo naman ako at shoutout naman si Ka-Uragon. So yun lang mga kauragon, that's all. Thank you and paalam.